Mga kasenyor, akala nyo ba basta isda, automatic healthy na? Ay naku, hindi po lahat. May mga isda na mukhang inosente pero sa totoo lang, kalaban ng ating cholesterol at blood pressure. Parang kaibigan mong mahilig magpakape pero may balak pala sa puso mo. Charot! Kaya kung ang paniniwala nyo ay basta galing sa dagat, good for the heart, teka lang, magkaalaman muna tayo. Hindi lahat ng lumalangoy ay dapat isama sa hapag. Pero relax lang mga kaibigan. Marami ring isda na tunay na bida, masarap, masustansya at swak na swak sa pangangailangan ng katawan natin. Pampalakas, pampahaba ng buhay at pampasarap ng ulam, combo na, di ba? At ang pinaka-good news, available lahat dito sa Pinas. Walang import-import, walang hanapan sa Google Translate ng pangalan, nasa palengke lang, abot kamay. Sa video na ito, ibubunyag natin ang 5 isda na dapat iwasan ng mga seniors at 5 isda na dapat kainin ng mas madalas. Para next time na mag-grocery ka o mamalengke, hindi ka na malilito. Alam mo na kung sino ang huwag pansinin at sino ang tara, uwi ka na sa bayong ko. Kung gusto nyong manatiling malakas, masigla, at masarap kumain habang inaalagaan ang inyong puso, i-like nyo na ang video na ito, i-share sa mga ka-senior, at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na masarap pakinggan at sundan. Tara, sama-sama tayong maging healthy, happy at huli sa sakit. Paano mamili ng magandang klase ng isda? Mga ka-senior, pagdating sa pamimili ng isda, hindi pwedeng basta mura, go na, o malaki, mukhang sulit. Hindi po ito pa-contest ng laki o presyo. Ang tunay na panalo ay yung sariwa, ligtas, at masustansya. Unang-una, silipin ang mata ng isda. Dapat malinaw, hindi malabo, hindi antukin, at lalong hindi mukhang may pinagdadaanan. Ang kaliskis? Dapat makintab, parang bagong ligo, hindi tuyot na parang buhok ng ex mong hindi marunong mag-conditioner. At ang amoy, dapat amoy dagat, hindi amoy lababo na may hinanakit. Kapag pasado sa freshness test, isunod ang tanong, magaan ba ito sa tiyan? Mababa ba sa mercury? Para sa atin, mas safe ang mga lokal na huli tulad ng tilapia, bangus, tamban, mga isdang hindi lang masarap, kundi tunay na kaibigan ng ating puso't buto. Tandaan, hindi ito paramihan ng isda sa mesa. Piliin ang isdang may sustansya, hindi lang pampabusog kundi pangalagaan ang kalusugan.
Parang sa love life, wag basta pa-cute, doon tayo sa may tunay na malasakit. Ngayon, simulan na natin ang listahan ng mga isda na dapat iwasan. Unang-unang pasok sa red flag listahan, si tambakol. O, yung malalaking yellowfin tuna na akala mo ay bida sa ulam, pero teka muna, tambakol, yellowfin tuna, yung malalaki. Mga ka-senior, huwag agad ma-in love sa isdang malaki. Akala natin ay ang tambakol, ang laki, ang sarap, ang dami ng pwedeng ihain. Pero teka lang, habang lumalaki ang tambakol, lumalaki rin ang mercury na naiipon sa katawan nito. At alam nyo naman, tayong mga seniors, medyo maselan na ang kidneys, puso at memorya. Baka sa halip na pampalakas, maging pabigat pa sa kalusugan. Hindi naman ito ibig sabihin na goodbye tambakol forever. Pwede pa rin basta paminsan-minsan lang, yung tipong panghandaan, pang-ihaw sa fiesta o pang-spesyal na okasyon. Pero kung araw-araw mo nang kadate sa hapag, abay baka kailangan na nating mag-break muna. Parang apo na sobrang kulit, nakakatuwa kapag dumadalaw, pero kung araw-araw kang ginugulat habang nagkakape, baka maubos ang pasensya mo. Kaya tandaan, hindi lahat ng malaki ay automatic panalo. Minsan mas panalo pa yung simple, mas ligtas at hindi nakakastress sa katawan. At kung si Tambakol ay may tagong mercury, abay may kakambal pa siyang dapat bantayan, si Espada. Bago tayo magpatuloy, i-type ang isa kung swak sa iyo ang topic natin at 0 kung hindi para sa iyo. I-comment mo rin kung saan ka nanonood. Oh, yung mukhang eleganteng isda pero may tinatagong plot twist sa kalusugan. Tara, kilalanin natin siya. Pangalawa, Espada, swordfish. Kung may isda na mahilig sa padrama, abay si Espada na yan. Ang katawan niya, ang haba, parang espada na ready makipagduelo sa kawali. Pero sa totoo lang, hindi siya ganun ka-friendly para sa ating mga ka-senior. Bakit kamo? Eh kasi tulad ng tambakol, mataas din ang mercury content ng espada. At kapag mercury overload na ang katawan, pwedeng maapektuhan ang memorya, nerves, at puso. Eh, yan pa naman ang mga parte ng katawan na ayaw nating gulatin. Kung may lolo o lola kayong mahilig sa swordfish steak, baka pwedeng isuggest na konti lang po lolo, hindi po ito pang araw-araw. Hindi naman natin siya totally binabawal, pero hindi rin siya pang regular na bisita sa hapag. Pang-guest lang, hindi pang border.
Ang totoo, masarap si espada. Malasa, matapang ang flavor kaya sikat sa ibang bansa. Pero sa katawan nating medyo mabagal na mag-filter ng toxins, parang ref na medyo vintage na, mas wise choice na umiwas o limitahan. Hindi na tayo pang heavy-duty processing, mga ka-senior. Piliin na lang natin yung mga isdang hindi mahilig magdala ng pasanin sa katawan. O ayan, tapos na tayo kay espada. Huwag kayong malungkot, marami pang isda sa dagat at marami rin ang dapat nating bantayan. Isa pa sa mga madalas nating makita sa palengke, mukhang harmless pero may plot twist, ang alumahan. Tara, silipin natin kung friend ba siya ng ating kalusugan o kailangan ng i-unfriend. Pangatlo, alumahan, mackerel, lalo na yung imported. Ay naku, si alumahan. Parang artista sa palengke, makintab ang balat, laging ready sa pictorial, at ang sarap pa sa ginataan o pinirito. Pero mga ka-senior, huwag agad magpa-fall sa porma. May hidden agenda kasi si alumahan, lalo na yung mga imported na klase. Ang catch? Mataas ang purine content ng ilang uri ng alumahan. At kapag mataas ang purine, ayan na, nag-aalburuto ang gout, sumasakit ang kasukasuan, at parang biglang tumatanda ng 5 taon ang pakiramdam. Parang hindi ka na makalakad ng maayos tapos may kasamang aray sa bawat hakbang. Kung may history kayo ng gout o mataas ang uric acid, medyo lay low muna tayo kay alumahan. Hindi naman lahat ng klase ay kontrabida. May mga local varieties na medyo pasok pa. Pero yung mga imported, medyo pasaway sa joints. Kaya kung talagang crave na crave nyo si alumahan, pwede pa rin. Pero konti lang, parang bisita sa fiesta, hindi pang live-in sa hapag. Tandaan nyo mga ka-senior, prevention is better than cure at mas mura pa kaysa maintenance medicine. Hindi natin kailangang isuko ang sarap pero kailangan lang maging wise sa pagpili at sa dami ng kain. Ngayon, bago kayo malungkot na parang lahat ng paborito nating isda ay may bawal, kalma lang. Hindi lahat blacklisted forever. May mga isda na depende lang sa luto, sa portion at sa kondisyon ng katawan. At speaking of paborito, eto na ang bida sa maraming hapag, si Galunggong. Pero teka, may plot twist din siya. Tara, silipin natin. Pang-apat, galunggong, GG, kung laging piniprito sa mantika. Sino ba naman ang hindi lumaki sa galunggong? Parang kababata natin yan, laging present sa hapag, abot kaya sa palengke at swak sa kahit anong sausawan.
Suka, toyo, kamatis, sili, ikaw na ang bahala basta si Gigi game na game. Pero eto ang plot twist, mga ka-senior. Hindi si Gigi ang problema, kundi ang mantika na kasama niya sa bawat prito. Aminin natin, karamihan sa atin, fried version ang panalo. Lutong na lutong, may tutong pa sa kanin, tapos may sausawan na may konting drama. Ang sarap nga naman. Pero kung araw-araw prito ang eksena, abay hindi na masaya ang katawan. Cholesterol, high blood, at pagod na puso ang kasunod. Kaya hindi natin kailangang i-cancel si Gigi. Ang kailangan lang, turuan siyang mag-behave. I-level up natin ang luto. Paksiw, steam, sinigang. Naku, masarap pa rin, pero mas gentle sa katawan. Tandaan nyo, bawat kutsarang mantika na sobra, parang dagdag utos sa puso. O magtrabaho ka pa. Eh ayaw na nating pagurin si engine ng katawan, di ba? Gusto natin ng ulam na masarap pero hindi toxic sa kalusugan. So mga kasenyor, huwag tayong mag-break kay Gigi. I-reinvent lang natin ang relasyon, mas healthy, mas long-term, mas masaya. At speaking of isda na dapat i-handle with care, may isa pang sikat na Pinoy favorite na akala mo safe, pero may surprise kapag hindi maingat, si Tulingan. Ayan, siya na ang susunod na bida sa ating listahan. Ready na ba kayo? Let's go! Panglima, tulingan, skipjack, lalo na kung hindi maayos ang luto. Kung may isda na medyo may trust issues, si tulingan na yan, mga ka-senior. Mukhang harmless pero kapag hindi naluto ng maayos, naku po, pwede tayong mapasubo. Alam nyo ba, kapag hilaw o kulang sa luto si tulingan, may chance tayong tamaan ng scombroid poisoning? Ang resulta, biglang pamumula ng balat, pagkahilo, parang allergic reaction na hindi mo alam kung sa isda ba o sa ex mong biglang nag-text. At syempre, ayaw na nating dagdagan ang listahan ng iniinom na gamot dahil lang sa maling luto ng ulam. Kaya kung bibili tayo ng tulingan, siguraduhin nating super fresh at lutong-luto bago ihain. Hindi pwedeng pwede na yan, dapat siguradong luto yan. Bukod pa dyan, may mga tao rin na nagsasabing sumasakit ang tiyan nila kapag mali ang pagkakaluto ng tulingan. Kaya kung medyo sensitive ang tiyan o gusto lang ng peace of mind sa bawat kain, mas safe na umiwas o limitahan ito. Ang dami namang ibang isda na mas gentle, mas predictable at mas madaling i-prepare, parang kaibigan mong laging on time at hindi mahilig sa surprise drama.
Tandaan nyo mga ka-senior, sa edad natin ngayon, ang tunay na luxury ay peace of mind. Hindi na tayo pang kitchen experiment. Gusto natin ng ulam na masarap, ligtas at hindi nagbibigay ng kaba. O ayan, tapos na tayo sa 5 isda na dapat iwasan. Hindi naman sila totally bawal, pero kailangan lang ng konting talino at diskarte. Ngayon, good news naman. Dahil hindi lahat ng isda ay kontrabida. May mga tunay na bayani rin para sa ating kalusugan at nangunguna dyan, syempre, ang pambansang isda, si bangus. Tara, kilalanin natin ang mga isdang bida sa ating wellness journey. Number 1, bangus, milkfish. Kung may isdang may all-around charm, si bangus na yan. Hindi lang siya pambansang isda sa titulo, pambansang kaibigan din sa kusina. Laging present sa handaan, sa simpleng tanghalian at sa kwentuhan habang nagkakamay. Para sa mga ka-senior, panalong-panalo si bangus dahil puno ito ng omega-3 fatty acids, yung natural na pampalakas ng puso, pang-regulate ng cholesterol at pang-maintain ng good vibes sa katawan. Parang maintenance medicine pero mas masarap, mas nakakabusog at walang reseta. Kaya kung si Lolo ay mahilig magkwento ng kabataan niya habang kumakain o si Lola ay laging may baon na life lesson sa bawat ulam, mas lalong babagay si bangus sa kanilang diet. At ang ganda pa nito, hindi siya choosy sa luto. Gawin mong sinigang para sa mga mahilig sa sabaw, inihaw para sa mga gustong may konting smoky drama o relleno kung may pa-birthday o fiesta. Si bangus, laging game. At kahit paulit-ulit siyang ihain, hindi siya nakakasawa. Parang si Lola na kahit ikasampung ulit na ang kwento tungkol sa unang date nila ni Lolo, may bago pa ring punchline na ikatatawa mo. Bonus pa, habang kumakain, pwedeng sabayan ang kwentuhan tungkol sa panahong piso pa lang ang pamasahe sa jeep at walang traffic. At kung usapang practical, abay sulit na sulit si bangus. Madaling hanapin, hindi kasing mahal ng ibang isda at paborito ng buong pamilya. Ang tanging challenge lang? Ang tinik. Pero sabi nga ng matatanda, parang buhay lang yan, may tinik, pero kung marunong kang mag-ingat, masarap pa rin ang bawat kagat. Kaya mga ka-senior, si bangus ay hindi lang ulam, isa siyang paalala na sa tamang pagpili, pwedeng pagsabayin ang sarap, sustansya at saya. Winner talaga. Number 2, tilapia. Kung si bangus ang pambansang bida, si tilapia naman ang pang-araw-araw na katropa. Madaling hanapin sa palengke, hindi masakit sa bulsa at mabilis lutuin. Parang kapitbahay mong laging handang tumulong kahit hindi mo pa tinatawag.
Para sa mga ka-senior, swak na swak si tilapia. Lean protein ang dala, busog ka na, hindi pa mabigat sa tiyan. Parang ulam na may malasakit, hindi lang pampabusog, kundi pang-alaga rin sa katawan. May mga nagsasabi na hindi raw maganda ang tilapia para sa seniors, pero ang totoo, depende yan sa pinanggalingan. Kung galing sa malinis na source dito sa Pilipinas, ayos na ayos. Pero kung imported na hindi sigurado ang farming practices, lalo na yung galing pa ng China, eh baka kailangan ng iwasan. Sa edad natin ngayon, mas gusto na natin ang magaan pero masustansya. At si tilapia pasok na pasok sa criteria. Versatile pa sa kusina, pwedeng i-steam na may luya at kamatis para sa mga mahilig sa spa treatment na ulam, o inihaw na may kalamansi at toyo para sa mga loyal sa classic Pinoy flavors. Kung gusto ng crispy, sige lang iprito mo pero wag araw-araw, ha? Sabi nga ng mga apo, "Lola, wag puro prito para mas mahaba pa ang bonding time natin sa'yo." At ang pinaka-charm ni tilapia? Hindi siya intimidating. Walang arte, hindi maarte, pero laging present at laging masarap. Parang comfort food na bumabalik sa'yo kahit anong season, hindi flashy, pero dependable. Kaya kung hanap ng seniors ay ulam na masarap, practical at hindi magpapagulo sa blood pressure, si tilapia ang tunay na kapartner. Pero kung gusto mo ng medyo sosyal, pang fiesta o pang birthday level, abay eto na, si Lapu-Lapu ang susunod na bida. Number 3, Lapu-Lapu, Grouper. Kung may isdang may VIP energy, si Lapu-Lapu na yan. Hindi lang dahil medyo may kamahalan sa palengke, kundi dahil pangmalakasan talaga ang dating, parang lechon seafood world. Pag ito ang ulam, alam mong may espesyal na okasyon, o espesyal na bisita, o espesyal na senior na gustong magpakasaya. Para sa mga ka-senior, si Lapu-Lapu ay hindi lang social, super healthy pa. High quality protein, mababa sa taba, at hindi pasaway sa cholesterol. Parang ulam na may good manners, masarap, magaan sa tiyan, at hindi nagdudulot ng drama sa blood pressure. Pang-healthy lifestyle na may kasamang wow sa presentation. Ang paborito nating luto? Steamed lapu-lapu na may luya, sibuyas at konting toyo. Simple lang pero ang sarap, parang comfort food na nakabarong. At dahil hindi oily, hindi rin mahirap tunawin. Kaya kahit si Lolo na medyo sensitive ang tiyan, pwedeng maki-enjoy ng walang kaba. Bonus pa, ang itsura ng steamed lapu-lapu ay pang restaurant level, kaya kahit nasa bahay lang, feeling 5-star hotel dining na. Kung may birthday, reunion o bisitang matagal nang hindi nakita, si Lapu-Lapu ang bida sa hapag. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan ang pangalan pa lang niya, Lapu-Lapu.
Parang may dagdag na tapang at inspirasyon sa bawat kagat. Kasi naaalala natin ang bayani na lumaban para sa kalayaan. Kaya ang pagkain ng lapu-lapu ay hindi lang pampalusog, paalala rin na kahit senior na, may laban pa rin sa buhay. Basta may tamang ulam, may tamang mindset at may tamang kwentuhan sa tabi ng kanin. Pero kung hanap mo naman ay isdang simple, approachable at parang dalagang mahinhin na hindi maarte pero laging masarap, eto na ang susunod, si Dalagang Bukid. Tara, kilalanin natin siya. Number 4, Dalagang Bukid, Yellowtail Fusilier. Kung may isda na parang leading lady sa pelikulang Pilipino, abay si Dalagang Bukid na yan. Pangalan pa lang may lambing na, may kilig pa, parang kundiman na bumabalot sa puso. Simple, mahinhin, pero kapag natikman mo, naku, hindi nagpapahuli sa sarap. Para sa mga ka-senior, si Dalagang Bukid ay tunay na kaibigan ng kalusugan. Mataas sa protein, mababa sa taba, kaya perfect para sa gustong mag-maintain ng lakas ng hindi na-stress ang puso. Parang ulam na may malasakit, hindi lang pampabusog, kundi pang-alaga rin sa katawan. Ang classic na luto? Paksiw o pinangat. Imagine mo si Lola, nakaupo sa rocking chair, may mainit na kanin, sabaw na maasim-tamis, at si Dalagang Bukid sa pinggan. Parang instant balik probinsya ang vibes. Hindi rin ito mabigat sa tiyan, kaya kahit si Lolo na gusto ng light but satisfying meals, siguradong matutuwa. Bukod sa sustansya at sarap, may charm talaga si Dalagang Bukid. Hindi siya intimidating, hindi rin mahal, parang kaibigan mong laging approachable, laging handang makisalo. Kaya kung hanap ng seniors ay ulam na may halong nostalgia, comfort at good vibes, si Dalagang Bukid ang sagot. Parang kanta ng kundiman na hindi kumukupas, laging may lugar sa puso at sa hapag. At kung usapan ay healthy ulam na pampatibay ng buto at pang-maintain ng energy, abay hindi natin pwedeng kalimutan si Sardinilla, yung fresh version ng tamban, hindi yung nasa lata. Tara, kilalanin natin siya. Number 5, Sardinilla Tamban Fresh Sardines. Kung may isda na tahimik lang pero laging may ambag, si Sardinilla yun. Madalas kasi iniisip natin, ay sardinas, nasa lata, pang-emergency. Pero teka, iba ang fresh sardinilla. Para sa mga ka-senior, jackpot ito, loaded with calcium at omega-3. Ibig sabihin, hindi lang pampalakas ng puso, kundi pampatibay din ng buto. At sa edad natin, yan ang kailangan, matibay ang tuhod, matatag ang likod, para kayang-kaya pa makipaghabulan sa mga apo.
Pwede itong lutuin sa ginisa, paksiw o inihaw, walang arte pero laging masarap. Simple lang ang preparation pero grabe ang balik na sustansya. At dahil maliit ang isda, hindi masyadong hassle ang tinik. Hindi tulad ng bangus na parang exam, kailangan ng focus, strategy at minsan dasal sa bawat kagat. Si sardinilla hindi ganyan. Siya yung ulam na hindi ka pinapahirapan pero binubusog ka ng todo. At ang pinakabida sa lahat? Hindi ito mahal, madaling hanapin pero ang benepisyo, pang gold medal. Parang simpleng kaibigan na hindi mo akalaing siya pala ang laging nandyan para alagaan ka. Kaya kung hanap ng seniors ay ulam na abot kaya, masustansya, at hindi stressful sa pagluluto, si sardinilla ang sagot. So ayan, mga ka-senior, kompleto na ang ating limang isda na parang mga apo, may kanya-kanyang ganda, sustansya at kwento. Ang mahalaga, piliin ang luto na masarap pero healthy para tuloy-tuloy ang ligaya, kwentuhan at bonding moments kasama ang pamilya. Tandaan, hindi lahat ng isda ay best friend ng kalusugan. Piliin natin ang tama para sa puso, para sa buto, at syempre para humaba pa ang saya sa bawat salo-salo. Kaya sa pagpili ng isda, maging wise. Piliin yung tunay na kaibigan ng kalusugan, yung hindi lang masarap kundi may sustansyang pang-maintain ng energy, pangtibay ng buto, at panglakas ng loob sa bawat araw. Kung gusto nyong mas marami pang tips na masarap, masustansya, at masayang sundan, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Gintong Kalusugan, at i-share ito sa mga ka-senior kaibigan at paborito niyong kasama sa hapagkainan. Tag nyo na rin si Lolo, si Lola at si Tita na mahilig magluto para sabay-sabay tayong maging healthy, happy at handa sa mas mahaba pang bonding moments. Hanggang sa susunod na kwentuhan, mga ka-senior, kain lang ng masaya, luto lang ng may puso.